Kamusta mga tol? Ang lakas ng France ngayon mga tol, no? Grabe conception yung pinagsamang Wembanyama tsaka yung Capre sa depensa ng France. Parang mukhang may tulog yung Team U S A dito ah. Tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game, tatlong friendly games yung nilaro ng France mga tol ha. Dalawa doon naglaro si Wembanyama. France versus Turkey, ninety-six to forty-six. fifty tambak, hayop na yan. Isipin niyo yan mga tol ha, forty-six points lang ang Turkey sa buong laro. France versus Germany naman, ninety to sixty-six. Tambak din eh no. Pero hindi naman nakapaglaro dyan yung mga ibang key players ng Germany. Ito, tignan muna natin yung roster nila ha. Yung mga N B A players ng France mga tol, si Wembanyama, si Capre, si Batumbakal, si Koulibaly, at si Cuatro Cantos. At yung mga dating N B A players naman nila, si Nando De Colo, dating Spurs yan, si Ntilikina, dating Knicks yan, at si Yabusele, dating Celtics naman yan. Tapos meron sila six nine na center, dati ring fiftieth pick yan sa N B A draft. At tapos yung mga hindi naman nila N B A players, sina Albicy, si Cordiniera, at si Strazel. At doon sa laban nila sa Turkey mga tol, umpisa pa lang natuwa na talaga kaagad ako eh. Sabay kasi si Wembanyama tsaka si Capre at tignan nyo yung depensa nila sa pick and roll mga tol. Ayan no, pareho sila ng ginagawa ni Capre, mataas palagi yung pwesto nilang dalawa. Pick and pop yung ginawa, hinabol pa rin ni Capre, oh nice contest, oh four three, tungkab na nga. Ay bakit ba maganda yung ginagawa nila na yan? Eh kasi tingnan niya mga tol, oh. Ayan, nasa pick and roll defense si Capre, di ba? Sino ngayon yung sasalo sa roller sa ilalim? Ayan, si Wembanyama yung sasalo, oh. Pwede mong ipasa sa corner yan, pero mahahabol pa rin yung Wembanyama nyo kahit ipasa mo ron eh. Ayun, nasama na nga ng pasa, tapo ng sabaw. So napakaganda talaga niyan para sa akin mga tol. Kahit pa kasi nasa labas si Capre para dumipensa sa labas, eh si Wembanyama naman nasa ilalim naman ngayon. Ayun, nakuha na nga ni Wemby ang rebound. Parang nakakatakot mga tol eh, no? Tingnan nyo naman kasi kapag sumalaksak ka, ang pwedeng sumabay sa'yo, dalawa. Si Wembanyama tsaka si Capre, parehong defensive player. Ayan, no? Wala nga sabay pa talaga eh. Baos pasitan yun, France ball pa nga. Actually mga tol, hindi nga makashoot ang Turkey rito eh. Last three minutes na lang sa first quarter, three points pa lang ang Turkey. Ayun, nung inilabas na si Capre tsaka si Wembanyama, ayan, tingnan nyo dyan, no? Kitang-kita talaga, medyo bumaba yung depensa ng France dyan. Yan mga tol, mukhang small lineup sila dyan ha. Pero actually, andyan naman si Yabusele, six eight na power forward dyan. At nandyan din si Lessort, six nine naman na center yan. Pero syempre naman mga tol, kapag ganyan, malaki talaga yung binaba ng depensa nila. Wala shot blocker sa loob eh. Ayan, naputback ng pa nga ng Turkey oh. O kaya pa isa, small line na pa rin sila, di ba? Nako po, pinagkandirit ni Paro, tutumba, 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 pause! Ayun, buti na lang na-pause ko, muntik na tumumba eh, no? Ayun, tumumba na nga, pinlay mo kasi, lintik na yan. Pero meron kasing reason yung ginagawa nila na yan mga tol. Kasi sa friendly games pa lang, pinapractice na talaga nila kasi posibleng mangyari talaga to eh. Kasi kunwari, bigla ma-foul trouble o kaya ma-injured yung isa kina Capre tsaka kay Wembanyama, di ba? So mangyayari yung ganyan. Pero kapag nandyan sa loob, ang kahit isa lang kina Capre tsaka kay Wembanyama, sobrang solid talaga ng depensa ng France. Eh no, baos pasitan. Eh kasi meron talaga shot blocker. Almost all the time naman kapag meron sumasalaksak, makikita mo palagi tumutulong kagad si Wembanyama tsaka si Capre sa loob eh. Hoy, like mo! Hoy, hoy, like mo! Hoy, like mo! Hoy, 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 mag-like ka na! O pa, tinan nyo, pick and roll, ang taas ng pwesto ng Wembanyama, no? So paano mo ititirahan yan? Ayan, ganyan lang, palobo, palobo dapat, four three, tungkab na nga.
Wala eh, wala kang magagawa. Kailangan mo talaga ipalobo ng ganyan para hindi maabot ng Wembanyama. Pero kita niya nangyari, nawawala tuloy sa ayos yung tira eh, nawala tinamaan tuloy eh, oh. Tumakbo pa ngayon si Wembanyama sa fast break. Ayan, libre-libre, ay alley-oop mo ko, walang yan, dak-dak! Kadalasan di ba mga tol, sa mga big man, ang weakness niyan, depensa sa pick and roll. Pero ibahin talaga natin sa Wembanyama eh, no? Hindi mo talaga pwedeng tirahin. Kita niya, oh, abot pa rin talaga eh, baos pasitan. Yan, importante talaga yan mga tol kasi di ba, ang Team U S A malamang madalas magpipick and roll yung mga yun eh. So importante talaga itong depensa ng Wembanyama sa pick and roll, baos pasitan. Pero mga tol, kapag small lineup naman sila ha, ito yung malupit dito eh. Lahat ng nasa loob, three pointer lahat. five out yung ginagawa nila eh. O yan, tinan nyo, oh, hirap yung depensa na sundan yung perimeter. Nalibre tuloy si four kantos four three, patay ka dyan. Hindi naman sobrang liit yan mga tol ha, kasi yung U S A, halos ganyan lang din naman eh. six ten si David Salon, six nine si Bam Aquino Bayo. Eh ito, six nine tsaka six eight to. So halos pares lang. O yan, nalibre na nga four three, patay ka dyan. So humina talaga sila sa depensa, pero mahirap naman sila bantayan sa opensa kasi nga, puro three pointer yung limang nasa loob. Ayan na nga, oh, patay na naman. O yan, si Yabusele, yan, number seven. Ayan, no. Ipinasa kay Lessort. Ayun, nakapega. Tabi niyan, dadak, dak, dak, dak. Sabi ko na sa'yo, tumabi ka eh. O yan, tingnan nyo mabuti yung pwestuhan, mga tol, oh. Nasa labas talaga halos lahat eh, no? Umipit yung depensa sa loob. Naku po, kinikot kay Yabusele, four three, patay ka dyan. Yung napansin ko naman dyan, mga tol, as in, four three points talaga yung tinitira nila kapag yan yung nasa loob. O yan, tingnan nyo, pass break three points, patay na naman. O ayan pa, tinan nyo, five out talaga yung play ginagawa nila. Ayan, kita nyo, oh, lahat talaga nasa labas eh. Ayan, umipit ang depensa sa loob, lumipat ng pwesto yung nasa perimeter. Ayan na naman si Yabusele, four three na naman, patay na naman. At tapos minsan naman ang ginagawa nila, si Wembanyama lang yung malaki ng France. Si Batumbakal yung power forward nila, no? Puro shooter yung kasama ng mga yun ni Wembanyama. Ayan, ipinasa, atake sa close out. Sabi ni Wemby, doon sa kabila, pasa mo sa likod ko. Ayun, pinaghiwalay na ang puti sa Nando de Color. Shooter yan, four three, patay ka dyan. Maganda rin yan mga tol, no? Si Wembanyama lang yung malaki. Nag-switch Wembanyama, ayan, no? Nag-isolation pa kay Wembanyama. Naku po, lakas ng loob mo tol, ha? Hindi naman makatira. Alam kasi talaga ni Wembanyama yung maaabot niya. Tingnan niyo mabuti yung distansya niya mga tol, oh. Hindi nagbabago yung distansya niya sa ball handler. Consistent talaga eh. O yan, ipinasa, tapon ng sabaw. Takbo ngayon ng France. Ang lalaki na hakbang ni Wembanyama. Ayan, tingnan niyo, oh. Pero dahil nga puro three pointer yung kasama niya, ayan, tinira tuloy sa three points. Patay ka dyan. Parang nakakainis actually si Wembanyama dito mga tol eh, no? Kasi parang pati si Wembanyama gumaling na ata sa three points tong walang yan to. Ayan, oh, pick and pop, open niya, four three, patay ka dyan. O ayan pa, tinan nyo, simpleng screen lang sa gilid, di ba? Nagkalito na yung depensa, ipinasa kay Wembanyama, nakaw, hindi aabot yan, Wembanyama, four three, patay na naman. Grabe conception si Wembanyama mga tol, parang nag-practice na ata ng husto sa three points eh, no? Kasi hindi sila nakapasok sa playoffs eh. Walang yagaling talaga ngayon, eh pa, four three, patay ka dyan. G G na talaga yan mga tol kapag si Wembanyama naging shooter na shooter sa three points. Tingnan nyo naman kasi oh, walang yatangkad niyan, walang yalayo pa ng tinitirahan eh, paano mo naman mababatayan yung hayop na yan? Eh na nga, four three, patay ka dyan. O kaya patinan nyo na lang mga tol, mapapamura ka na lang talaga dito kay Wembanyama eh. Pick and roll silang dalawa ni Capre, nag-under the screen yung bantay. Ang layo pa naman kasi sa linya eh. Pero tinira na kagad, four three na naman, patay na naman.
At tapos mga tol, eto ha, merong ginagawa ang France na ganito, oh. Nasa labas si Wembanyama, tapos siya ngayon yung papasa sa poste kay Capre na ganyan. Ang lalim na ni Capre, tira mo na Capre, naku po, pinasa pa. Pero yan, natipi naman ni Capre, nice. Yan, maganda rin niya mga tol eh, no? Kasi kadalasan, mag-i-screen muna sila sa ilalim. Eh, tinan nyo, oh. Tapos aangat si Wembanyama, tapos may iwanan ngayon si Capre sa ilalim na ganyan. Yan, kayang-kaya ngayon ipasa ng Wembanyama niya kasi ang laki nga niyan eh. Ayun, nice pass, oh, dak dak. O ayan, tinan nyo, screen na naman sila sa ilalim, di ba? Pero nabaligtad ngayon eh, si Capre naman ngayon yung umangat. Hanip si Capre, oh, sumide step, ayun, palko dyan, tol. Ang daming options ito, mga tol eh, no? Simpleng screen na lang sa ilalim, yung dalawang malaki nila. Walang niya screen ni Capre, tinan nyo, solid solid talaga eh, oh. Napasaan tuloy si Wembanyama, pabanda yan, ako, iniluwa naman. Pero yung si Capre sa ilalim, palko dyan, tol. O ayan pa, pick and roll na naman silang dalawa, oh. Yan mga tol ha, hindi madali bantayan yan ganyan kasi dalawang malaki yan nagpipick and roll eh. So ang tao nila, syempre, malalaki din, di ba? Kung mapasa ngayon si Capre sa roll, maliit na lang yung pwede makatulong sa kanya sa loob. Kaya yan, foul counted pa nga, oh. O ayan pa, tinan nyo, stagger screen sa ibabaw. Dalawang malaki ng France yung nagbibigay ng screen. Naiwanan ngayon si Wembanyama, ang liit ng bantay niya. Nag-roll din si Capre, napaswitch na rin. Ang depensa, maliit na rin yung bantay. So paano ngayon yan? Wala na kapag ganyan, kayang-kaya na talaga pasahan ni Wembanyama si Capre. Ano, nice pass, oh, dak dak! Ang sarap mga tol eh, no? Pick and roll kay Wembanyama. Ayan na naman ang depensa, tinan nyo. Tumulong na yung iba. Ayan na naman yung pasa niya kay Capre, oh, dak dak! Para tuloy yung tingin ko rito, hindi talaga pwede pabayaan ng depensa na mapasahan si Wembanyama sa mga roll niya. Kasi eh, kita niya, oh, naka-ready na naman si Capre kasi. Pero kinikot ni Wembanyama sa corner, extra rice, ayun, inatake close out. Tingnan nyo ilalim ngayon mga tol, oh. Isa kasi bumabakso na kay Capre, pero dahil nga naiwanan nyo nag-close out kanina, tumulong ngayon na sa ilalim. Ayan, wala tuloy bantay si Wembanyama. Ayan tuloy, ay aliw mo! Tak tak! So siguro ang tingin ko rito mga tol, ha, ang Team U S A, mag-switching na lang sila dito para mapigilan nila yung mga pasa kay Wembanyama sa roll. Pero ayan kasi tinan nyo, oh, eh gusto talaga eh, no? Ayan, ay aliw mo! Dak dak! Gamit na gamit talaga ng France yung haba ng Wembanyama mga tol. Kita nyo yan, ayan no, pumoste, diba? Pero bigla, ay aliw po ako, walang yan, dak dak! Yan mga tol ha, pinractice talaga nila yan panigurado. Tinan nyo ba naman? Hindi pa kasi nakakapwesto, ipinasa na kagad iba tong bakal. Ayan no, ay aliw, dak dak! Eh, gusto talaga yung Turkey rito, mga tol, eh, no? Nagmukhang pugo ang mga walang niya. Ayan, no? Walang niya mo naman kasi laki talaga ng Wembanyama, eh. Oh, dak, dak! Eto pa pala, ang laking bagay rin mga tol na meron three points si Wembanyama. Tinan niya, bantay niya, oh. Nakadikit tuloy sa kanya yung bantay niya. Ayaw tumulong sa loob, eh, oh. Nung napasahan ngayon si Capre, iba yung tumulong ngayon. Ayan, pati tuloy si Capre, natututo na pumasa, eh. Nice pass, oh, reverse. Dalawang beses ko actually nakita yan, mga tol, ha. Yung isa, wala naman si Wembanyama, nakaupo siya. Pero ganun din, oh. Meron ibang sumalubong kay Capre, pero naipasa na naman niya sa ilalim. Nice pass, Capre. Ah, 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 baka sabihin niya naman, ay, kapag alam na ng depensa yan, mga tol, yung ginagawa nila na yan, wala na. Mag-switching na lang ang depensa dyan. Hindi pa rin ganun kasimple talaga yun eh. Kasi once mapasahan si Wembanyama dyan sa may free throw, ang lapit na niya sa ring eh, oh. Wala niya haba pa ni Wembanyama, kapatid ni Luffy yan, ayan, oh, layup, yan. Meron din mga pagkakataon, pinaposting ngayon ng France si Wembanyama, eh, tinan niya, oh, wala na. Ibigay niyo na yung pusta kapag ganyan, ayaw na, uwi na lang tayo. Hype si Wemby, ang galing eh.
At ayan, tingnan niya, oh, nasa labas si Capre, di ba? Ewan ko ba sumumabantay sa kanya kung bakit sobrang dikit. Hindi naman titira sa three points yan. Ang luwag tuloy ngayon na ilalim. Nagsil ngayon si Wembanyama. Ayan ang pasa. Nako, sumundot ka pa, tol. Ayan tuloy, tak tak. Now you know mga tol kung bakit nagdala ng maraming malalaking players ang Team U S A. Kinuha pa nga nila si Bakuls eh, no? Eh kasi, eh goals talaga sa ilalim kapag sabay si Capre tsaka si Wembanyama. Eh sinubo na nga lang eh, oh. Wala yan, tol, wala yan. Double team lang yan kapag ganyan sa ilalim. Wala na yan kapag ganyan. Eh kakasabi ko lang kanina, di ba? Puro three pointer yung mga kasama niya sa France, tapos mag-double team ka, eh di patay ka doon. O yan na nga, four three, patay ka dyan. At ito yung tandaan nyo mga tol ha, ang mga international players na nasa N B A, kapag naglalaro sa FIBA yung mga yan, nakaw, walang niya. Parang lalo gumagaling yan mga yan. Ayan na nga, si Wembanyama, no? Tak, tak! At dito nga mga tol, sa friendly games sila, laban sa Germany tsaka sa Turkey, twenty minutes lang nila pinaglaro si Wembanyama. Pero actually sa Olympics tingin ko ha, malamang talaga babad na babad si Wembanyama. Ayan, no? Tak, tak! So ayun mga tol, no? Tingin ko talaga, kayang sabayan talaga ng France ang Team U S A. Malaking bagay na meron silang dalawang malaki, si Capre at si Wembanyama, na pareho pang malakas dumepensa. Lalo lalo na dito sa FIBA, di ba? Walang defensive three seconds dito mga tol, hindi gaya sa N B A eh. So pwede sila tumambay nila sa ilalim at tumulong sila palagi sa loob kahit kailan pa nila gusto. Pero hindi lang kasi yon mga tol. Yung ginawa kasing roster talaga ng France, maganda rin talaga eh. Malalaki mga players nila, tapos mga shooter pa sa three points. At mga N B A players din yung mga yon. So meron talagang laban ng France sa Team U S A ha. Kapag sinuwerte siguro ang France sa three points, kalaban nila Team U S A, makita nyo, tatalunin talaga ng France ang Team U S A. O ano pang himagas, maglagay mga supporter ng France.